Pinagsabihan ni Onse at Mamo si Princess na iwasan ang pangingialam sa buhay nila Xavier at Lailani dahil naiipit si Princess at lalo pang pag-initan siya ni Xavier na nakikisawsaw sa away ng pamilya. Samantala, binisita ni Libby si Xavier pero halatado na grabe ang pandidiri sa kulungan na lugar ng nabubulok ng preso. Lalo na't nakasuot ito ng damit na mahaba ang manggas at nakagloves pa. Lalo na't dinalan rin si Xavier ng sanitizer. Pero lalong ikinainis ni Libby nang nakita si Princess na labas-pasok lang pala sa loob ng kulungan. Pagkalabas ni Libby ay dumiretso sa kaibigan at hindi na maitago ang pandidiri na kailangan niya pang maligo para matanggal ang mikrobyo galing sa kulungan. Samantala, pinagsabihan ni Mimi ang kapatid niyang si Charlene na si Raymond ang tinatarget ni Divina na agawin sa kanya. Pero biglang nagrattle itong si Charlene na iba ang nakalagay sa kontrata na binabasa na papipirmahan ngayon sa mga Hapones at hindi iyon ang napag-usapan. Agad ipinaayos ni Charlene ito at dali-daling pumunta sa meeting nila Raymond, Divina at mami niya Sonya kasama ang mga Hapones. Tamang-tama rin ang kanyang pagdating dahil muntik-muntikan nang mag-back out ang mga Hapones at akala'y ini-scam sila. Inako ni Charlene ang pagkakamali at humingi ng sorry. Agad namang naayos ang muntik-muntikan ng pag-back out at sa kanilang pag-cheers ng inumin ay sinadyang ibinuhos ni Divina ang inumin sa harapan ni Raymond at para punasan rin ito. Hindi nagustuhan ito ni Charlene at pinatigil si Divina at si Charlene na ang bahala sa kanyang asawang si Raymond. Samantala, nilapitan ni Sonya si Divina sa CR at binati si Divina sa galing daw nito mag-explain at mabilis na ayos ang business partner nila. At higit sa lahat, ang ginawa ni Divina na pagbasa at pagpunas sa malapit sa masilang katawan ng kanyang anak na si Raymond. At dapat daw, mas galingan pa daw ni Divina na nakafocus na walang bantay. At harap-harapan na sinabi ni Sonya dito sa kay Divina na mas gusto niya si Divina para sa kanyang anak na si Raymond, hindi tulad kay Charlene na galing kulungan. Ang hindi alam ni Sonya ay galing kulungan rin itong si Divina. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.